Jesus, My Constant. Hebrews thirteen verse eight. Jesus Christ is the same yesterday and today and forever. Ang daming nagbabago sa mundo ngayon. Trabaho, relasyon, emosyon, pati sarili nating mga plano. Minsan okay tayo ngayon, bukas bagsak na. May mga taong nangakong hindi tayo iiwan, pero iniwan pa rin. May mga planong biglang nawala. Nakakapagod, di ba? Pero meron tayong isang hindi kailanman nagbabago, si Jesus. Sabi sa Hebrews thirteen verse eight, Jesus Christ is the same yesterday and today and forever. Siya lang ang constant sa mundo nating pabago-bago. Kapag nalilito ka kung sino ang mapagkakatiwalaan, tandaan mong si Jesus ay hindi nagbabago. Ang pagmamahal niya noon, pareho pa rin ngayon. Ang kapangyarihan niya noon, nariyan pa rin. Ang katapatan niya, hindi kailanman kumukupas. Sa panahon ng uncertainty, si Jesus ang ating stability. Sa gitna ng bagyo ng buhay, siya ang ating anchor. Hindi kanyang sinabing magiging madali lahat, pero sinigurado niyang hindi tayo nag-iisa. Kaya kahit magbago ang mundo, magbago ang mga tao, o magbago ang sitwasyon mo, hawak ka pa rin ni Jesus. Siya ang constant mo at sapat na yun. Tara, manalangin tayo. Panginoon, salamat dahil Ikaw ay hindi nagbabago. Sa gitna ng mundo na puno ng uncertainty, Ikaw ang aking constant. Tulungan mo akong magtiwala sa iyo kahit hindi ko kontrolado ang lahat. Palakasin mo ang loob ko at ipaalala mong sapat ka. Salamat sa pagmamahal mo, Jesus. Amen.